Mahigit 600,000 Pilipino ang nagkaroon ng trabaho sa nakalipas na buwan ayon sa PSA. Pero babala ng IBON Foundation, dadami ulit ang walang trabaho kung hindi gaganda ang kalidad ng mga trabaho sa Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa job fair na ito sa Muntinlupa City Hall, inabutan ng News 5 si Alona Reminajes. Buong umaga na siyang nakapila sa job fair na ito para maghanap ng trabaho. Hindi naman kayo, ma'am, nahihirapan na mag-apply-apply, parang gano'n.
Medyo, sir. Sa ngayon kasi, sir, ayun po, matagal-tagal po akong nag-stop na nag-work. Kaya medyo nangangapa pa po.
Kwento ni Alona, pandemic pa raw siya huling nagtrabaho. Napilitan kasi siyang tumigil matapos mabuntis. At sa edad niya ngayon na 29 anyos, kahit maging kahera o service crew sa isang fast food chain, papatusin niya may pagkakakitaan lang. Isa si Alona sa 1.6 million na Pilipinong walang trabaho noong Disyembre ng nakaraang taon. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumaba sa 3.1% ang jobless mula sa 3.6% nitong Nobyembre.
Yung ating month ngayon na 3.1 unemployment rate, this is the lowest since 2005.
Ang ibig sabihin, mahigit 600,000 Pilipino sa bansa ang nagkatrabaho noong Disyembre. Kaya't ang employment rate umabot sa 66.6% o katumbas ng 52.13 million na Pilipino. Mas mataas din ito sa 51.22 million na Pilipinong may trabaho sa kaparehong panahon nitong 2022. Ayon sa PSA, nakatulong ang nakaraang holiday season sa pagdami ng mga trabaho.
So yes, there is really seasonality, and this is because, of course, during the holidays, you have consumption is higher, and thus nagki-create tayo ng additional jobs.
Sa mga industriya na may pinakamaraming trabaho at bagong empleyado, nangunguna ang construction. Sunod dito ang agrikultura at forestry, accommodation and food services, transportation and storage, at mga trabahong may kinalaman sa kalusugan at social works. Pero para sa IBON Foundation, hindi kapani-paniwala ang datos ng PSA.
Ang tanong namin eh, kasi the same time na sasabihin nila, ganito kababa yung unemployment rate at ganito kataas employment nung December last year, ito din yung panahon na dumami yung bilang na nagulat na sila ay mahirap at nagugutom.
Naniniwala rin si Africa na hindi magtatagal ang mababang unemployment rate, lalo't kung mananatiling mababa ang sahod ng mga manggagawa tulad sa sektor ng construction at agrikultura kung saan karaniwang minimum o mas mababa pa ang kita. Kaya para masolusyonan ang joblessness sa Pilipinas, dapat daw pagtuunan ng gobyerno ang paglikha ng mga dekalidad na trabaho.
Kung malaking bahagi ng trabaho ay nasa construction, panandalian lamang yan. So medyo yung kalidad ng trabaho nagmamatter talaga doon sa sustainability.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.